Umabot sa ₱1 milyong halaga ng shabu ang nakumpiska mula sa kapulisan mula sa isang individual matapos magsagawa ng buy-bust operation sa Zamboanga City. Yan ang tinutukan ni Patrolwoman Joyce Abiyog.
Ang tinatayang 1,020,000 pesos halaga ng hinihinalang shabu sa isinagawang operasyon ng mga otoridad sa Morga, Barangay Santa Catalina, Zamboanga City. Kinilala ni Police Brigadier General Bowen Joey Masauding, Regional Director ng Police Regional Office 9, ang suspect na si Elias Tads, 25 taong gulang, babae at residente ng Kasulutan, Barangay Santa Catalina, Zamboanga City. Bandang alas 10 ng gabi naikasa ang drug buy-bust operation ng mga operatiba ng Regional Drug Enforcement Unit 9 na nagresulta sa matagumpay na pagkakaaresto sa suspect. Nakumpiska mula sa suspect ang tatlong pirasong sealed transparent plastic sachet ng shabu na may timbang na 150,000 gramo na tinatayang nagkakahalagang 1,020,000 pesos, isang sling bag, isang pirasong 1,000 peso bill na ginamit bilang mark money, 194 pieces na 1,000 peso bill na ginamit bilang bogus money at isang pulang plastic bag. Samantala, mahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Section 5, Article 2, Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kapag napatunayang nagkasala ito. Ang mga nakumpiskang ebidensya ay nasa pangangalaga ng Regional Forensic Unit 9 para sa eksaminasyon at ang naarestong suspect ay nasa kustodiya ng Zamboanga City Office para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Patunay lamang ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas, katuwang ang ibang ahensya ng pamahalaan ay hindi nagpapabaya sa kanilang sinumpang tungkulin na hulihin ang mga taong tiwalag sa batas, mapanatiling ligtas ang komunidad at ipatupad ang kapayapaan ng bansa para sa mas maunlad na bagong Pilipinas.
Mula rito sa Zamboanga Peninsula, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Joyce Abiog, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Abiog.